Uh, first of all, I would like to thank all of you for for coming here, even uh, despite by by the weather, na ang lakas ng ulan kanina. Tapos, ayun nga, uh, thank you pa rin po sa, sa inyong lahat sa pagpunta ngayong araw na to, sa uh, sa mga nanggaling pa po sa sa iba't ibang lugar, lalo na yung mga malalayo from Isabela, Batangas, and uh, and other places. And then, uh, sa mga kaibigan ko na willing naman talagang umabsent if if ever na may may pasok kami. <laughs> And then, uh, secondly, I would I would like to thank my parents, of course, Mom and Dad, for for making this this day.
Tissue. Ubos ang pagkain. Ubos.
So, uh, I
Hindi naman.
Ako nga, hindi ko alam din eh. Hindi naman ako ganun magsalita eh. Pag totoo na, hindi na. <laughs> Hindi na ako salita.
So ayun nga, for making this dream, this, my debut dream come true na
Ano pala nakapag-chat?
na todo all out sila from letting me choose my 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 preferred team and all. Tapos from the smallest details, ayun. Again, thank you so much po sa lahat ng umattend. I hope na nag-enjoy po kayong lahat. That's